Magandang araw sa inyo mga kaibigan. So nandito ang ating mga ibon. Yan. Ibong gagamba. May natira pa silang pagkain kahapon ng hapon. So yan yung mga ebak nila. Medyo umulan kasi kaya basa. So papaliparin natin ito ng 10 kilometers. Medyo naglulugon pa yung isa. Pero wala yan. Talagang <laughs> hindi siya makakawala na ibabato natin siya. Isasama natin yung ating nadagit o tumukod dito. Diyan oh, tumukod dyan oh. Nakalapati natin. Tara, tignan natin. Nandun lang siya sa baba. So ayan yung mga kalapati natin. Shoutout kay Kuya Jimby. Nagbigay nito. Magaling ang kanyang mga anak. Pero dami niya pang pagkain. So ayun, tapos na siya maglugon. Kasama ng ating mga birdie na ito. So tignan natin nasaan na kaya yung ating dagit. Buhay pa kaya siya? Siyempre naman. So ito yung mga ibon natin. At mga kak. So ito yung dagit natin. Yan yung dagit natin, boy. So dahil dagit siya, nakarecover na siya, no? Nakakain na siya, nakainom na siya. Kaya pakakawalan na natin siya. Ayaw natin mag-keep ng dagit. Baka mamaya hindi naman siya sure na maglalabas ng magandang lahi. Kaya ihahagis na rin natin siya ng 10 kilometro kasama ng ating mga tinitraining. So yun lang guys, ano? Panoorin nyo ang ating video sa susunod na abangan natin yan. So ayan yung mga ibon. Abangan natin mamaya, babato natin yung mga ibon natin. Bumalik na siya sa bahay niya, di ba? So ayun po, papaliparin natin ito mamaya.
Dito na po tayo ngayon sa Quezon, Nueva Ecija. So itatapon na natin ito, pati yung dagit. Ito yung unang training nila rito sa Quezon. So maganda ang panahon. At tingnan natin kung makakauwi. Sige, bato na natin.
So, papaliparin na natin dito sa Quezon. 12 kilometers lang ang first bitaw nila. Tignan na natin, go! Kasama nung dagit, mawawala na yung dagit niyan.
So nawala na yung mga kalapatids natin.
Ayun, yung dalawa, ayun na, ayun na, tatlo na sila. Ayun na, ayun na.
Ayun na sila.
Ayun na.
Ayun, nagsama na.
Nagsama na.
Siguro umikot sila ng matagal. So,
Oo po.
ang baba na ng lipad nila. Nandun na.
Ayun na, tatlo. Pero okay na yan.
Ba't bumalik na naman sila daw?
Baka akala siguro doon yung mapa nila.
Mali naman.
Nahanap nila yon, no?
Opo.
Hindi mapapagod yan sila. Kakalipad. Oh, malapit lang naman ito. Kaya lang bago pa sila. Una pa lang nila. Una na pa lang uli nila lumipad. Yun, baka wala. Mangangatayon dito. <laughs> Nga nga.
Di yan. Hindi yan. Yan, tara na po.
Nga nga sa buo. Time check tayo guys. Alas 6 na. At meron ng dumating na ibon. Galing training, grabe naman yun. Tumukod pa, 10 kilometro. Bakit, paano kaya hindi sila tutukod? Ang nauna pa si 07. Yung lalaki tumukod, nagbukid siya oh. Wala pa yung kapartner niya si 02. So ayun, wala pa kaibigan. Siya pa lang mag-isa. At yung dagit, siguradong wala na yun. Hindi na yun makakabalik. So si 02 na lang hinihintay natin. Yung dagit wala na. Talaga hindi na makakabalik yun. So dun yun siya nakatira. Pero di naman niya alam yan. So ito, si 02 ang nauna. Nasaan kaya yung kapares nito? Yung ano nito, pares nito. Ay, sana hindi na disgrasya. Kita mo, tumukod siya. Oh. Tumukod eh. Oh. Iba pang kumain, namimili. Paano kayang gagawin ko rito para hindi siya mamili ng patuka niya? Ay, wala pa yung ibon natin 02. Nasaan na kaya yun? Sana makabalik pa siya. So ayan yung panahon natin. Malapit nang lumubog ang araw. So alas 6 ng hapon. Sana makabalik pa. Ah, napakabalik pa yung ibon natin. So abang-abang tayo guys. Check. So kanina pa dumating mga 6:20, nakita ko yung paglanding niya. So ito si 02. Naku, madilim na. Buti nakaabot pa siya. Kita nyo naman oh. Madilim no. Nakaabot po. Kaya lang hindi pa siya, mukhang hindi tumukod. Hindi siya tumukod, malinis. Ito kasing lalaki. Nag-ano yun eh. Tawag dito, nagbukid pa eh. So yan, kompleto tayo guys. Salamat. Nakarating siya na maayos. Yan guys, bukas. Papaano natin yung bukas. Na malinaw na malinaw. So salamat sa inyong panonood. God bless. Magandang umaga sa inyo. Ah, pakakainin na natin itong dalawa. Yon. Sana makarecover sila kagad. Pakakainin na natin sila. Yon, pinakain na nga natin sila. So yon, gutom na gutom sila. Tignan mo naman ang pagsakmal. Siguro dadagdagan pa natin yan. Maganda ang panahon. Pinakawalan ko sila kaya lang hindi sila rumonda. Napagod silang dalawa.
Tapos ayun pa, yun pa iba natin mga kalapate. So salamat sa inyo hanggang sa muli. Yan, itotos natin sila ulit na mas malayo. Titignan natin kung hanggang saan ang kaya ng dalawang ito. Oh, ang mga magulang pala nila ay Mindoro finisher. Ayan. Hindi nagkakarera yung nagbigay sa akin ng magulang niya. Ano lang, nagpapasabay lang. So yun, nabato na sa Mindoro. Papuntang Cainta yung kanilang mga magulang. So yun. Kaya guro mahusay din to. Kaya di tayo marunong mag-kondisyon eh. Oh, sige po. Bye-bye.